Very competitive ang market ng sticker and stationery business. Pero hindi ibig sabihin na kailangan mong magbaba ng presyo para makapag-compete ka sa mga ibang stickers and stationery businesses. To compete, dapat pinapataasan mo nga ang iyong presyo para ma-attract mo ang mga premium clients and ikaw ang mag-dictate kung saan papunta ang iyong business. One way para mapataas mo ang prices ng iyong mga products ay ang packaging. So kahit magaganda yung mga products mo pero hindi maganda ang packaging nila, hindi mo ma-attract yung mga tamang customers. Kaya today, ipapakita ko sa inyo ang mga iba't ibang packaging ideas na ginagamit ko sa aking stationery and sticker business. Isa ito sa mga ginawa ko. And ito rin yung most frequent na ginagamit ko for die cut stickers. So meron pa ako mga ibang packaging ideas na isi-share ko ngayon. Let's go! Pakita ko na kung ano yung mga packaging na ginagamit ko sa aking online store.
Let's make it with me. Make it with Alec.
Meron akong apat na packaging dito. Ito yung mga existing na mga packaging na ginagamit ko ngayon sa aking online store. Mag-umpisa tayo dito sa pinakasimple. Packaging ko ito for, for magnetic bookmarks, pero pwede rin gamitin for stickers. Ito yung itsura niya pag-assemble. Ito lang yung pinuprint ko. Itong top cover niya na may butas para pwede mong isabit siya sa, sa physical store. And meron din siyang backing sheet na ginamit ko rin loyalty card. And nandito na lahat yung branding ko, yung name ng shop, and yung link kung saan yung store, and yung Facebook page para i-assemble yan. Meron akong pouch dito, plastic pouch. And insert ko lang yung backing sheet. And ang kakasyang sticker dyan ay yung two inches yung length. So, isushoot ko lang dyan. Like so. And itong cover niya or yung sabitan, pwede kang maglagay ng double-sided tape dito. Then, i-fold over mo siya dito sa ibabaw. Or pwede mo rin i-staple.
Parang ganyan. Okay, medyo tabingi. So, careful lang. Dapat um, para mas elevated din yung itsura ng packaging mo. Dapat maganda rin yung pagkakalagay. So, that's the first one. So, magnetic bookmark yung nakalagay dito sa template. Pwede rin palitan siya ng die-cut stickers or kung anong product yung ilalagay mo. Next is, ito naman. Ito yung ginagamit ko for stationery bundle na may kasamang sticky notes and notepads. And pouch ito na hindi kailangan ng adhesive. So, meron lang siyang tab and slot dito. So, meron siyang tab dito sa ibabaw. And isushoot mo lang siya doon sa slot. And meron siyang window. Dinikit ko lang tong plastic na to. Pero may option ka naman na kung halimbawa may pouch ka na nabili. For example, this. Lagay mo lang yung sticker sa pouch. Then, kahit wala na tong plastic na cover dito sa may window, fold mo lang yung sides, itong baba. And i-close mo lang gamit yung tab. And meron ka ng envelope na may window para makita ng mga customers mo kung anong stickers yung laman ng pouch. Kung hindi mo kailangan gamitin lahat ng stickers na kasama doon sa sticker bundle na nabili mo, pwede mo siyang ibalik. Pwede mo ring i-repurpose to na pang-store ng mga ibang personal items. Let's move on dito sa pangatlo naman.
Ito yung Easy Tear Pocket.
Meron din siyang window dito and may protective cover din na plastic yung window. Andito yung brand ko, andito ko yung anong laman, and yung mga links ng social media, yung store, and yung email address ko. And dahil easy tear ito, uh, pagbubuksan mo siya, hilain mo lang ito. Meron siyang mga perforations dito para pag punit mo ng packaging, straight lang. Hilain mo lang siyang ganyan. And pwede mo nang ilabas yung sticker.
Madalas ito yung ginagamit ko for packaging kasi nagstay na flat yung stickers. Di tulad pag in-store ko siya na ganito, nag-curl up yung sides ng stickers. So, kung hindi pa siya gamit, ganito yung itsura niya. Maglalagay lang din ako ng plastic na tulad ng ginamit ko dito. So, three inches by three inches yung dimension nito. So, kasyang-kasya din naman yung mga stickers. Sushoot ko lang siya ng ganyan. And nalagyan ko ng adhesive dito sa side na to, sa baba ng mga perforations. Then, and then, i-fold ko lang. Then, so, ganyan yung itsura niya. May window din siya. Tulad nitong isa. Ang pagkakaiba lang, nakasil itong packaging na to pagka-receive ng customer ng stickers. And to the last one. Ito naman ay pinakamadaling gawin. Meron din siyang window dito and if-fold mo lang siya this way. Tulad ng iba, meron din siyang branding dito sa harap. Meron na ding link ng socials dito sa likod and short na thank you message. Ang ginagawa ko naman dito, meron akong pouch dito. Uh, lalagay ko yung stickers. Meron akong decal sticker dito. Lalagay ko lang dito sa pouch. Uh, medyo malaki itong pouch na to, pero pwede kang pumili ng much smaller. Fold ko siyang ganyan. And pipeel off ko lang itong adhesive niya. And then, lagay ko lang siya dito sa window. Pwede rin ko siyang staple tulad nito. Or pwede ka rin mag-punch ng butas dito sa gitna. Then, pwede mo na rin siyang isabit. Parang ganito. So, that's it.
If you enjoyed this video, click subscribe. Kung gusto niyo ng tutorial kung paano gumawa ng ganitong packaging, comment down below and gagawin ko yan ng video. Thank you for watching!